Hello guys, maayong hapon sa indong tanan. Maulan na naman dito sa amin, saka maalon na naman ang hangin, malakas-lakas na naman galing sa dagat. Kaya itong mga halaman natin, ikukubli naman namin dito sa aming likod ng aming kubo. Ayan sila guys, ang dami na namang sisibol na bulaklak. Sisibol na bulaklak ba tawag dyan? Ano ba ang tawag? Muyo-muyo. Ang dami ng mga mulo-mulo ng aking mga gumamela. Ayan sila guys. Nakakatuwang tingnan kasi ang dami naman nilang mga bulaklak. Ang baby ni nanay, ang dami-dami na namang mga nagsisibol na bulaklak. Ayan siya guys. Oh. Halos araw-araw may mga gumamilas, may mga bulaklak sila. Ito yung mayana ko. Ilan na lang natira kasi malakas talaga yung hangin galing sa dagat. Kaya namamatay sila. Kaya dito na muna tayo, kubli-kubli na naman. Hindi ako makaipon ng maraming halaman kasi namamatay sila guys. Sayang naman. Kaya ito lang yung mga ilan na halaman ko, mga gumamela. Ayan, ang gaganda na nila. Itong aking crotons, ayan, maganda na matingkad na yung kulay na kulay dilaw na may halong green. Variegated. Tapos ito yung aking, ano ba tawag dito? Tawag sa amin dito mansanilya. Ayan yung mansanilya. Ang ganda ng bulaklak niya guys. Ang panira na manok kasi talaga tilaok ng manok na nakikita dito. Ayan. Tapos ito, kutsarita. Ito ang aking dahlia, Mahiyain siya, lagi siyang nakayuko. Ayan. Isa lang siya ngayon. Ang aking caladium. At yung iilan na mga coleus ko. Itinabi ko muna sila. Ayan. At saka guys, mayroon akong halaman dito na
Ano kaya ito, guys?
nakuha namin ito sa bundok nung nag-plant hunting. Yung nag-hunting kami ng luoy-luoy. Nakita ito guys nung kasama namin, pero hindi ko lang naipakita sa inyo dati kasi yung time natin sa pag-video ay kulang talaga kasi yung cellphone natin ay medyo bulok na ata to. Kasi <laughs> fully memory full na siya pero wala naman laman yung ano ko. Kahit picture nga ko konti lang. Ito tinanim ko siya sa ano, nilagyan ko lang ng bunot, hindi siya nalalanta. Ayan guys, hindi siya nalanta kahit ano, kahit hindi mo siya madiligan. Parang huya siya.
Hindi lang ako sigurado kasi nakikita ko ito sa vlog ni Wing. May mga bulaklak siya na gaya nito.
Pero kakaiba yung dahon niya. May bird nest din. Ayan, nakakubli muna sila. At saka yung ano, ang ganda. Ayan na muna guys, yung konting pasilip natin sa aking mga iilang halaman lang.
Maraming salamat guys sa inyong suporta at sa inyong pagpanood sa aking mga